May coconut oil. Ay, ay, babu. Ay, babae. Ayun, ayun.
Hello mga besh, kumusta kayong lahat? Ngayon pala ay gagawa ako ng coconut oil para sa mga kagat-kagat ng langgam sa kay Batang Gwapito. Maraming kagat ng langgam kasi, ayan, pasaway ang batang yan. At meron kasing tumubo sa kanyang kamay, namumula, lagi niyang kinakamot. At naglagay na ako ng maraming ointment at hindi pa rin umubra. Doesn't work. It doesn't work. English yun ha. O bitaw. Hindi pa rin siya gumagaling kaya may nakapagsabi sa akin na coconut oil daw yung ilagay. Kaya ito gagawa ko ngayon. Ang tagal ko nang hindi nakagawa ng ganito. Last na natatandaan ko nung gumawa ako is bata pa ako noon eh. Ano, mga, hindi ko na matandaan kung anong edad ko noon. Basta bata pa ako. Masarap din kasi ang laman nito guys. Pang ulam yun. Kasi dati kung nung wala akong ulam, yun yung ulam ko. Basta may niyog. Ayan, biniyak ko na yung ano dyan. Yung niyog at saka kakagurin.
Day! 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 Pangita ng singko ang
Agoy, ka-dirty silang kamot, ka-dirty. Ka-dirty na silang kamot. May mga tai ba sa iring?
Wala kasi kaming pang ano ng niyog, yung pang grater talaga siya, kaya manual na kagod. Mapapagod ka talaga sa kakakudkod niyan. Pero sanay naman ako kasi dati nung nagsasalad pa yung nanay ko, gumagawa kasi siya ng salad. Minsan tumutulong din ako sa pagkagod para naman madali yung proseso. Ayan. Enjoy na sa pagkagod habang may mga batang pasaway dyan na nasa likod. Habang nagkakagod, dapat may face reaction din. Tingnan niyo yung bibig ko. <laughs> Naghiwi-hiwi na. So few minutes, ay naku, natapos din ito lahat na nakagod ko. Dalawang niyog to, isang maliit at isang malaki. At saka lalagyan ko na to ng kunting-kunting tubig lang para makuha yung pinakakatas niya. Yun lang, para madali namang ano, madaling maluto. Pinakakatas para ano siya, lagyan lang siya ng tubig para maging madulas-dulas. Ay, madulas-dulas. Basta ganun na yun. Dapat kunin yung pinakakatas niya talaga.
Hagurin ng hagurin at ano, pigain ng pigain hanggang makuha mo lahat ng katas ay pigain. O yan, basta piga-piga na lang ng piga hanggang sa matapos. Kasi dapat ano, espiso talaga yung gata mo para madaling maluto. Kasi pag nilagyan ng madaming tubig, ang tagal niyan maluto. At saka ano din sa gasol, wala kasi kami kahoy dito na gamit, gasol lang. Ayan, salain na natin at pagkatapos niyan ay ilagay na natin dyan sa kawali mamaya-maya. O, dapat simot-simutin talaga ng simot-simutin yan. Ang may natira pa at pigain mo muli. Ayan guys, ganun katrabahoso yung paggawa ng ano tawag dyan? Coconut oil na manual lang talaga. O yan. Pagkatapos niyan ay maglagay na tayo ng kawali dyan sa ating gasol. Ayan, pinainit ko na yan at ilagay na natin yung pinakagata. O, pagkatapos ng ilang minuto, ayan na siya guys. Kumulo na siya na nagpabubbles-bubbles na siya. Malapit na itong mag-oil. Hayaan lang natin itong kumulo ng mag-reduce yung tubig. At ito malapit na malapit na talaga, nag-reduce na. Kailangan natin itong ipa-brown brown para maluto na siya kasi babaho yan ang coconut oil pag hindi masyadong luto. Madali kasing mabaho yan. At ilalagay ko ito sa ref pagkatapos mamaya kasi pag di nilagay, babaho talaga. Yan na siya guys, luto na at itatransfer ko na yan sa lalagyan. Ayan. Para siyang brown kasi nga nasunog, hindi ko siya kaagad nakuha sa apoy. Ito na yan kay Batang Gwapito na hunting na nyo guys.
Give me your hand.
At ilalagay ko na dyan. Mas maganda kasi pagtulog yung bata sa gabi para naman ay ano talaga, ma-absorb talaga ng kamay yung nilalagyan niya.
Put away.
Hanggang dito na lang, babush!
Put away.
Hanggang sa muli.